Ano? Dati kasi, nangangati ako.
Gusto kasi namin malaman kung may gumagawa sa kanya.
Ah, pero nagpa-check up na po siya ng doktor. Ano po sa findings naman?
May bato siya sa apdo na nalaglag. Kailangan siyang operation.
Pero na-opera na po siya, hindi po.
Hindi pa, nakaschedule lang.
Taas ka pa, hindi rin naman. Ito po ang paa niya na.
Sa Areta baka.
Dito ko,
Isa lang, ano po yun? Ano po yun? Ay, isa lang kahit isa lang.
Pwede po ba kayo dito?
Okay lang po. Pero ngayon po, ano po nararamdaman nyo?
dito, sumasakit yung dito ko.
Sa ngayon po, Nay, may masakit po sa inyo. Yan po.
Ito pa rin.
Masakit po siya ngayon. Hindi ko alam.
Hindi naman, kanina. Pero kanina, parang mahapdi na.
Yung dalawang ba?
Pikit po, pikit, pikit.
Okay lang dito.
Pikit po ah. Ayan po, masakit po. Wala po. Wala po. Dito po, laman lupa, elemento. Masakit po. Dito po. Kulam, barang, palipadangin.
Ah, ay,
Mas masakit po dito, Nay.
aray.
Pikit lang po kayo ah. Hindi po kayo. Pikit po. Puh! Saint Verbum Carapactum Isignum Crosses Telemex Roses Liberatus Noster.
Ay!
Illumini Patre Spiritus Sancti. Amen. Puh!
Ay!
Kung sino ka man gumagambala sa taong ito, makapag-usap ka sa Espiritu ng Diyos. Diyos ng lahat, Diyos ang natakutan sa impyerno. Pactum pigabit pigatum. Puh!
Ay! Aray!
O, alisin mo na yan.
Ay!
Alisin mo na. O, dalawang kamay mula ulo pababa, dalawang kamay pababa, pababa, ganyan, mula ulo pababa.
Ay!
Sige. Dalawang kamay, sige pa.
Ay!
Puh!
Ay!
Sige pa.
Ay!
Sige pa, mula ulo, mula ulo. O, alisin mo na. Aalisin mo na.
Ay!
Sige, sige, mula ulo, mula ulo pa, mula ulo pa. Sige pa. Titigilan mo na to, ha. Titigilan mo na.
Oh!
Titigilan mo na.
Oh!
Umayos ka, umayos ka. Sige, umayos ka. Sige pa, alisin mo pa lahat, alisin mo pa lahat. Sige pa. Gusto ko ngayon pa lang, gagaling na to, ha. Gagaling na to.
Ay! Aray!
Gagaling na to.
Oh!
Kapitbahay ka lang ba?
Oh! Oh!
Kapitbahay!
Oh!
Hindi.
Ay! Ah!
Hindi ka kapitbahay. Kaibigan!
Oh!
Ayusin mo yung sagot mo.
Oh!
Kapitbahay ka, hindi. Kaibigan!
Oh!
Kaibigan ka! Hindi. Ano pala?
Wala lang. O sige, sige, alisin mo, alisin mo na yan ha. Aalisin mo na yan ha.
Ay, oh.
Aalisin mo na.
Oh.
Sige pa, mula ulo pa, mula ulo pa, mula ulo pa. Naiinggit ka ba nagagalit? Naiinggit ka, nagagalit?
Oh. Oh.
Naiinggit, nagagalit?
Ah.
Nagagalit ka?
Oh. Ano ba yun?
Ha? Nagagalit ka?
Oh.
O sige, alisin mo, alisin mo lahat. Matagal mo nang pinapahirapan to? Matagal mo nang pinapahirapan?
Oh! Ay!
Sige, sige, lahat, alisin mo.
Oh!
Isa mo lang ba gumagambala? Isa mo lang.
Oh!
Sige pa, lahat, alisin mo pala, alisin mo pala lahat. Sige, sa tiyan, yung sa tiyan niya.
Oh! Oh!
Babae ka, lalaki?
Ah!
Babae, lalaki? Babae. Kamag-anak, hindi.
Oh!
Kamag-anak ka?
Oh!
Papatayin mo?
Oh! Oh, no, no.
O, alisin mo na pala, alisin mo na. Alisin mo na, alisin mo na lahat, alisin mo na.
Oh, oh.
Alisin mo na!
Opo.
Sige, o, mula ulo, alisin mo, alisin mo. Lahat yan ha.
Opo.
Alisin nyo na yan ha.
Opo.
Sige pa, sige pa. May kasalanan ba sa ito? May kasalanan sa ito? May kasalanan!
Ay, wala po.
O, bakit mo ginagambala? Bakit?
Oh. Oh. Oh.
Hindi po, tanong niyo po.
Anong pangalan mo?
Ay!
Puh!
Oh! Oh! Oh!
Ano daw?
Ay, si Ami, si Linda, si Christine.
Saan siya?
Bali dalawa kayo.
Oh.
Bali dalawa kayo?
Oh, tatlo sila.
Ano makukuha niyo sa nanay ko?
Si Ami, yung nagsalita, na, na, sabi niya, kalmain ka, kalmain ka daw, sabi niya.
O sige, wala na. Wala na. Inalis mo na lahat.
Wala na. Opo.
Inalis mo na lahat?
Opo.
Gagaling na to ngayon pa lang ha.
Opo.
Ha?
Opo.
Sige pa pala, mula ulo pa, mula ulo pa. Lahat, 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 lahat. Titigilan nyo na to ha.
Oh, opo.
Titigilan nyo na.
Opo. Opo. Opo.
Sige pa, sige pa. May nakita pa ako. Mula ulo pa yung sa tiyan niya.
O, wala na.
Oh.
Wala na.
Ah, sarap.
Gagaling na to ha.
Oh.
O, humingi kang tawad sa babaeng to ha.
Oh.
Ha?
Opo. Ah. Oh.
Puh!
Oh.
Puh!
Mm.
Nay, nay. Ano po? Alis po kayo? Tanggal po kayo? Ano po iniinom po? Ubusin niyo po.
Naglalaro.
Alam niyo po yung mga sinabi niya? Wala po kayo alam.
Wala.
Ito po, ganito po yung gagawin niya. Pagkalahati na lang po ito, o kaya nga dito, riripilan na po. Mas maganda po, mas, mas marami kada araw mainom niyo. Ngayon po, ano pong pakiramdam niyo?
Ayos na.
Yung sa ganito niyo po, mas sumasakit po yung tingnan niyo po.
Ayos naman.
Alam niyo po yung lubigan? Lubigan po. Mas maganda po sana kung mapapainom niyo po siya ng lubigan. Ang gagawin niyo po doon, pitong pirasong dahon ng lubigan, tatlong basong tubig po. Ipapakulo niyo po, iinumin niya po yun.
Ilang piraso pang lubigan?
Pitong pirasong dahon po, tas tatlong basong tubig po.
Pitong piraso.
Papakuluan po, iinumin niya po.
Mga ilang araw pong gagawin yun?
Kahit ubusin niya lang po yung tatlo na yan. Tapos ito naman po, ganito po yung gagawin niya. Kapag kalahati na lang po ito, o kaya nga dito, riripilan na po. Mas maganda po, mas marami kada araw mainom niya para yung mga nilagay po sa kanya, tuluyan na po mawala. Ito po. Ito po, ipagdib niyo po sa damit niyo. Huwag po siyang dadalhin sa lamay sa sugal sa sementeryo. Tatlo po yun na, lamay, sugal, sementeryo. Bawal po siya. Okay na po kanya. Sino pa po?
Hello.
Bye.
Ayan.
Pa?